Tingog ni Kapitan kay gipagawas gid ang iyang gibati, sir.
Ma'am, ah, unsa na may update ron diha sa inyong reklamo?
Mm.
Sa akong bana iya yung gipagawas kay nahiubos gyud siya ni Kap nga si Kap man day ang dako nga katungod di ay diri nga ingani nga nahitabo nga
Oh, nangani dito gahapon ang among <clears throat> ang among kapitan, sir.
Hmm.
Tapos uban ang iyang mga kagawad ug mga
project pero wala gyud mi niya panalipdi.
Mm.
kuan mga mga kuan niya kanang ay ang
Wa gyud mi niya panalipdi para ang among mga balay diri dili gyud matandog.
Nganong sila may
iyang mga opisyalis sa barangay uban niya, sir.
Nga siya man day ang siya may amahan unta namo sa barangay, dapat
nganong sila may mga tubang
Tapos
siya pud unta ang himo og kuan panalipod sa amoa, pero nahitabo naman at sir, mao
nimo diha, sila may nangabugar? Asa man day taga D P W H?
si Engineer Kagmat napod, sir.
gusto nila og settlement niya. Tubagon na namo
Ana po si engineer.
Siya ra.
ang ilang settlement
Unya,
Mm.
ang himuon nila ang ilang gipangsaad namo sa una nga butang mi nagbomba tangki
unsa may iyahang isulti?
Mao to nga na nani sila gahapon para makipag-settlement, unya na sila dala nga kanang envelope, wa ko kabalo kung unsa to, papirmahan ba to namo.
sa tubig para sa amo diri. Kung ilan ang mahimo, sir, makig-settle mi niya o katong gikuan sa taga D P nga ibalik nila ang among balkon, ang mga
Hmm.
So ang ingon sa akong bana sa ilaha, dili siya ingon nga dili makigsettle, makigsettle pud mi sa ilaha,
materyales nila nga isaad nga ilang ihatag, makipag-settle mi sa ilaha.
Saman, gisugdan na sa
sir, kay
Hmm.
kontraktor ang pagbalik sa inyong
maghinangyo ay ra gud.
Oh.
balkony, balkonahe diha.
Ang ako amo lang nga ang, ang gipagawas lang sa akong bana ang iyang
Wala pa nila sulti, sir.
Unsa may istorya nila, unsa may magsulod?
gibati nga ingana lang ba kadali dalion ra mi nilang gusto lang nila nga makipagsettle dayon mi nila sa ilang gibuhat sa amo apod.
Wala pa kuan kung kanus sila magsugod, basta kay mao na ang amo agreement sa ilaha.
Hmm.
Kung gusto nila og settlement,
Nga grabe na mong hinangyo ay dili gyud
Ah.
buhaton na nila ang among gipanghangyo nila.
sila madala kay mga wa ko kakuan kung gahi ba gyud nila makasingkasing, wa gyud sila naluoy sa among hangyo.
Ayan. So wala man kay lain nga tao diha nga
Hmm.
Nya mao to nga ningon ni, ningon na akong bana, sir, nga una nga mga hangyo
nagpangita o nagduol-duol sa inyo karon.
O wala na, sir, kay nangutana ko atong sa amo diring purok chairman,
nako para maka, magsettle gyud ta. Ipatuman to ang imong saad sa amo sa una nga
Mm.
kuan daw to, murag intelligent ba daw to, sir, sundalo ba, mga sundalo.
himuan mi niya, butangan mi niya og bomba,
Mm.
Oh.
Okay.
Nga nangutana sila nga unsa daw ang gisulti sa taga D P W H sa ako, ah, gusto
kuanan mi niya og kanang tangki sa kanang tubig kay wala jud may tubig diri nga area, sir.
Hmm.
daw nila madungog.
Sa una pa namo gikuan ni kapitan pero wala gyud na niya aksyon ni kung wala mi na abot sa ing-ani nga punto karon, sir.
Kay kuan daw ni sila kanang mga tao nga mao daw bantay nagbantay sa mga ingani nga
Karon pa nagilihok.
Hmm.
project sa mga flood control.
So unsa man, ah, nagsugod na sila.
Mm-hmm. Okay.
O nya wala lang nako ato ba, sir, kay basig manguan na pod daghay mga di ba bahin aning mga kuan diri, wala lang ni patubangan.
Gahapon gi, gi, gahapon ni ani ni ani sila nagka nakapataas gyud akong bana og tingog ni kapitan kay gipagawas gyud ang iyang gibati, sir.
So karon
Hmm.
Manglakaw na
Sa akong bana iya yung gipagawas kay nahitubos gyud siya ni Kap nga si Kap man day ang dako nga katungod di
unsa man ah nag-ongoing ang trabaho diha or giundangan?
nagtrabaho man sila, sir, wala wala mi problema nilang trabaho, amo lang silang pahumnon diya sa ilang trabaho
ay diri nga ingani nga nahitabo nga project pero wala gyud mi niya panalipdi.
Hmm.
Wa gyud mi niya panalipdi para ang among mga balay diri dili gyud matandog.
kung asa sila kutob. Ang amo ara nga safety nila among balay, wa nay backslope nga mahitabo, ibalik
Hmm.
Nga siya man day siya may amahan unta namo sa barangay, dapat siya pod unta ang nimo og kuan panalipod sa amoa pero nahitabo naman at sir, mao
nila ang among among balkon, ang materyales nga ilang ipasalig ibalik nila sa amoa. Himuan mi nila bomba nga pasalig ni kapitan sa dugay na na, sir, na pero amo lang
Hmm.
gusto nila og settlement niya.
giukay naukay sa akong bana na, sir, tungod sa ka giubos niya gahapon, mo na iyang gipangayo sa ni kapitan nga kung gusto mo makipagsettle sa amo, butangin ninyo tubig diri kay kanang mga silingan namo
Tubago na namo ang ilang settlement ko taghimuon nila ang ilang gipagsaad namo sa una nga butang mi nila bomba, tangki sa tubig para sa amo diri.
Hmm.
diri halos na mga tubig, na mga gripo na ilang mga tukaran kami diri nga naay P W D P W D diri sa among sulod, wala na hinon mi tubig.
Kung ilan ang mahimo, sir, makigsettle mi niya og katong gikuan sa taga D P nga ibalik nila akong balkon, ang mga materyales nilang isaad nga ilang ihatag, makipagsettle mi sa ilaha.
Hmm.
Mo na yung
I see.
Saman, gisugdan na sa kontraktor ang pagbalik sa inyong balkoni, balkonahe
gipangayo sa akong bana sa ila, sir.
Nya kato mga silingan nimo.
diha.
Mo diha nga nabungkag ng balay, unsa man to?
Wala pa nila sulti, sir.
Unsa may istorya nila, unsa man sila magsugod?
Oh, katong mga silingan ako diri nga nabungkag na ilang balay.
Wala ko akuan kung kanus sila magsugod basta kay mao na among agreement sa ilaha.
Wa ko akuan kung unsay agreement ni unsay proposal ni Engineer Cagmat sa ilaha.
Kung gusto nila og settlement, buhaton na nila ang among
Ah.
Kaya gipang-anak na sila.
gipanghangyo nila.
Oh, yeah.
So basig na kay ah, pasalamatan ron, pero kini wa pa ni mahuman ha.
Ah. So wa naman kay lain nga tao diha nga nagpangita o
Uh, ato pagyapon ang i-follow up.
Oh, oh sir, kay wa pa po nila lihok ka
nagduol-duol sa inyo karon.
O wala na sir kay nangutana ko atong
diri ang balkon.
Hmm.
sa amo diring purok chairman,
Sige, salamat kayo Ma'am Marisa ha sa higayon.
Mm.
Basig duna kay pasalamatan ron, ma'am.
kuan daw to murag intelligent ba daw to sir, sundalo ba, mga sundalo.
Go ahead. Mm.
Ako, sir, sa
Okay.
Nga nangutana sila nga unsa daw ang gisulti sa taga D P W H sa ako, ah, gusto daw nila madungog.
tinuod lang nagpasalamat jud ko ninyo. Kay sa panahon nga sa panahon jud nga grabe na ang paghangyo sa barangay
Mm.
Kay kuan daw ni sila kanang mga tao nga mao daw bantay nagbantay sa mga ingani nga project sa mga flood control.
kang Kap, wala jud mi nila ana kay wa jud daw sila mahimo. Mao na kay na akong bana nga kung wa man day mahimo namo, mangita mig tawo makatabang namo.
Mhm. Okay.
Unya wala lang nako ato ba sir kay basig manguan na pod daghay mga kuti
Maong sir, kung nakaduol mo diya sa inyong istasyon, sir, sa Bombo Radyo Butuan P P.
Ang mm.
ba bahin aning mga kuan diri, wala lang nako atubangan.
Ako nangayo salamat sa inyong suporta o pagtabang namo, sir.
Mm. So karon unsa man
Manglakaw na lang sila.
Salamat jud nga among yango adyo nito bag sa amo ah.
ah nag ongoing ang trabaho diha or giundangan?
Nagtrabaho man sila sir, wala wala mi problema nilang trabaho, amo na silang
Dako dako salamat na ninyo, sir.
Mm.
pahumnon diya sa ilang trabaho kung asa sila kutob.
Na sa ang among biyango diri
Ang amo ala nga safety nila among balay, wa nay
Ibalik.
Arne Kap,
backslope nga mahitabo,
Mm.
Arne Raboso Kap, wala sa ingon nga wala mi nagrespeto nimo.
ibalik nila ang among forma sa among balkon, ang materialis nga ilang ipasalig ibalik nila sa amo ah.
Mm.
Nagrespeto mi nimo.
Himuan mi nila bomba nga sa pasalig ni kapitan sa dugay na na sir, panos na na, pero amo lang giukay naukay sa akong bana na sir tungod sa ka giubos niya gahapon, mo na iyang gipangayo sa ni
Pagawas ang akong bana sa gibati niya gahapon mao naka dako gyud siya tingog ni Kapitan, sir, kay tungod kay iya lagi gawas
Ay.
kapitan nga kung gusto mo makipag-settle sa amo, butangin mi ninyo tubig diri kanang mga silingan namo diri halos na ay mga tubig,
ang gibati nga grabe na mong pakiluoy pero wala gyud mi nila kay kuan ba pagtaga.
Mm.
Maong gahapon
Nya.
na ay mga gripo na ilang mga tugkaran kami diri nga naay P W D P W D diri sa among sulod, wala na hinuon mi tubig.
nakagawas gyud sa akong bana ang iyang gibati. Daghan jud sila noon pod nakadungog mga kauban sa council.
Mm. Ay,
Mao
Nga unta
see.
na yung gipangayo sa akong bana sa ilang sir.
ka nga akong hinaing diri, dili lang pud unta ka mapili og tawo nga imong tabangan.
Nya kato mga silingan nimo diha nga nabungkag ng balay, unsa man to?
Dunggon pud unta nimo ang among purok nga nanghangyo kinsay nangayo nimo og tabang diri.
Oh, katong mga silingan ako diri nga nabungkag na ilang balay,
Kay kana giputo kay kanamo kami ako
wa ko akuan kung unsay agreement ni unsay
Ah.
proud ko mangko kay akong pamilya ni buto nimo.
proposal ni Engineer Cagmat sa ilaha.
Ay, see. Sige ma'am, salamat.
Kaya gipang-anak na sila.
Musuporta namo dinha nga unta imo tabangan ko kung sa among hinaing diri.
So basig na kay uh, pasalamatan ron pero kini wa pa ni mahuman ha. Uh, ato pagyapon ning i-follow up.
Dugay naman gud na god nga nayo mig tubig pero wa gyud man kinsuan pa na nga project, sir.
Oh, oh sir, kay wa man po nila lihok ka diri ang balkon.
Naguba ang among nagiguba ng tabay dinha na mo gikuha na mong sultanan.
Hmm. Sige, salamat kayo Ma'am Marisa ha sa higayon. Basig duna kay pasalamatan ron, ma'am.
Gitabunan lang ni unsay ta bitaw to.
Go ahead.
Butang bomba ba. Wa may nahimo na human na lang na turn over na lang ang una nga project.
Ako, sir, sa tinuod lang nagpasalamat jud ko ninyo kay sa panahon
So tabay
Sa sunod na pod
nga
sa una di ay ma'am.
hangyo na pod mi.
sa panahon jud nga grabe na
Na di tabay diha.
Hangyo na pod diri.
among hangyo sa barangay.
Sir?
Kang Kap, wala gyud mi nila kuana kay wa gyud daw sila mahimo.
Naa to'y tabay kaniadto diha atong unang tukod.
Oh, naitawag sir, mo among source diri kuhaan gyud namo inom tubig hugas
Mao nakaingon na akong bana nga kung wa man day mahimo namo, mangita mig tawo
Hmm.
dinungag katong tabay, sir.
makatabang namo.
Pero gitambakan lang ang kuan, butangan na daw pulihan ra kanang pailan og hollow block, pangagtubo, bomba.
Maong sir, kung nakaduol na mi diha sa inyong istasyon, sir, sa Bombo Radyo, Butuan City, ako nangayo daghang salamat sa inyong suporta o pagtabang namo, sir.
Way nahitabo, sir.
Ay.
Kahapon napagawa sa akong bana sa iyang gibati.
Salamat gyud nga among yango mo adyo nito bag sa amo ah.
Maong nakadako jud sa tingog sa among kapitan.
Dako dako salamat ana ninyo, sir.
Dili sa ingon nga wa mi respeto nimo, Kap.
Hmm.
Nga sa ang among yango ngo dire,
Nagrespeto nimo. Ikaw lang nga wa kay katungod, wala kay takos sa mo panalip nga dili ta among mga balay di dire nga pito ka balay dili ta dai tandog kung imo lang ming gipanalipdan.
Arne Kap, Arnel Abuso Kap, wala sa ingon nga wala mi nagrespeto nimo. Nagrespeto mi nimo. Nagpagawa lang ang akong bana sa
Sige, salamat kayo.
Mao na karon, sir, karon gahapon nga nagkuan akong bana, tuod gilihok dahil nila, sir, nag nanay tangke.
ginabati niya. Gahapon mao naka dako gyud siya tingog ni Kapitan, sir, kay tungod kay iya lagi gawas ang iyang gibati nga grabe naman
Nanami tubig dire, sir, nanay hose dire.
Karon, karon.
pakiluoy pero
Hmm.
Ang bomba na lang.
wala gyud mi nila kaiguan ba pagtaga.
Ay, sus. Mas mayo, mas mayo
Hmm.
Maong gahapon napagawas gyud sa akong bana ang iyang
kinatagaan na mo sa inyong mga basic nga panginahanglan.
Oh.
gibati. Daghan jud sila noon pod nakadungog
Kuan na nila, sir, gilihok nila.
Hmm. Okay.
mga kauban sa council.
Sige, salamat kayo, Ma'am Marisa, ha. Amante sa gayon.
Ay.
Nga unta ka kung naa pod mi hinaing diri, dili lang pod unta ka mapili og tawo nga imong tabangan.
Unya, di lang po nato nilong ana to ning i-follow up. Sa matag karong unya ang inyong uh, kaso diha.
Hmm.
Dunggon pod unta nimo ang among purok nga nanghangyo kinsay ngayo nimo og tabang diri.
Daghan kayong salamat pod, sir. Ilabi na sa inyong istasyon, sir.
Sige, thank you.
Kay kana gibuto gay kanamo kami, ako proud ko.
Si Ma'am Marisa Amante, mga kabombo, ato nakauban, uh, eksklusibo ang uh, sa mga nagpaabot og reklamo.
Moangkon ko kay akong pamilya niboto nimo. Gibutang kay namo dinha nga unta imo tabangan ko kung sa among hinaing diri.
So, ug wa pa moabot Bombo Radyo, matay ni mga opisyal diha sa Barangay
Hmm.
Dugay naman gud na god nga nayo mig tubig pero wa gyud man iswan pa na nga project, sir.
Afga. Makaingon punta ninyo ay untang mag-eleksyon Disyembre.
Hmm.
Naguba ang among nagguba ng tabay dinha nga mao'y gikuha na mog source tanan.
Ang problema kay uspo naman kuno. Oo. May unta to mga kabombo mag-eleksyon kay kami na pagpulihan ba.
Gitabunan lang ni unsay ta bitaw to. Butang bomba ba. Wa may nahimo na kuman na lang na turn over na lang na una project.
Eh, ug dili mo mo diri Bombo Radyo ang reklamo di
So tabay to sa
Sulod na pod
man unsa
una di ay
hangin na
man ni mga
ma'am.
pod ni.
tawhana.
Naa ito'y tabay diha.
Hangin na pod sa tubig.
Ikaw na gipanghimo dahil nila pasinaw ra sa bangko dahil dapita sila
Sir?
Naa ito'y tabay kaniadto diha katong unang
opisina
Oo, naitapay sir, mo
gitukod.
sa Afga, Barangay Hall.
kaya among source diri kuhaan gyud namo inom tubig hugas
Sila ni mga
Hmm.
dinungag kato nga tabay, sir.
tawhana, murag makaingon pud tag wa man siguro mo.
Pero gitambakan lang ang kuan butangan na daw pulihan rag kanang pailan og hollow block,
Dawat ra man siguro mo honoraryo matag buwan.
Oh.
No?
pangagtubo, bomba.
Kaingon pud tag ano wa man mo maapil linog.
Way nahitabo, sir.
No.
Ay.
Kahapon napagawa sa akong bana sa iyang gibati.
Tuwa ra man Cebu. Mga mawad-an ta mga
Hmm.
Maong nakadako jud siya tingog sa among kapitan.
kabombo og kuan ba? Uh, mawad-an ta mga kabombo
Hmm.
Dili sa ingon nga wa mi respeto nimo, Kap.
og uh, salig ini mga tawhana nga mo tay gibutang sa mga katawhan diha aron mga kabombo mohatag og uh, serbisyo publiko, pero mura man og makalimot na.
Nagrespeto nimo. Ikaw lang nga wa kay katungod, wala kay takos sa mo panalip nga dili ta among mga balay di dire nga pito ka balay dili unta dai ma tandog kung imo lang ming gipanalipdan.
Oo, kay hunahuna nila honorable na gud ko. Di na ko pwede ninyo sugo-sugoon kay
Hmm. Sige,
Mao
honorable
salamat kay.
lang akong kuan.
gud ko.
Karon sir, karon gahapon nga nagkuan na akong bana, tuod gilihok dahil nila, sir, nagnanay tangke.
Oh, nakalimot mga kabombo. Sige lang, ato ra ni mga kabombo sa iron unya sayo ka.
Kaday na ninyo ha.
Naa mi tubig diri, sir, nanay hose diri.
Okay, uh, mobot
Karon, karon.
Ang bomba na lang.
gani ang punto nga malangay ninyo na bantay lang gid mo.
Ay, si.
Oo.
Mas mayo, mas mayo kay natagaan na mo sa inyong mga basic nga
Ah, uh, doon na gid mo uh,
Oh.
panginahanglan.
kita ra kita gihapon dinhi. No, mo na gitawag mga kabombo nga
Nakuan na na sir, gilihok nila.
Okay.
di gihapon mo makalikay kay ito kami.
Sige, salamat kayo, Ma'am Marisa, ha. Amante sa gayon unya uh, lang gyapon nato nilungan ato ning i-follow up sa matag karong unya ang inyong uh, kaso diha.
Oo nga ah, obligasyon. Ang angay unsa ninyo tubagon unta. Basic ko na, tubig, basic na.
Thank you.
Oh.
Mayong udto.
Dapat ang barangay ngita mga kabumbong source.
Daghan kayong salamat po, sir. Ilabi na sa inyong istasyon, sir.
O nga sa dapit mga kabombo maka Cebu sa ato sa mga kabumbong tabok-tabokan kay tuwa na rabas P B B M dito.
Thank you, thank you. Si Ma'am Marisa Amante, mga kabombo, atong nakauban, uh, eksklusibo ang uh, sa mga nagpaabot og reklamo.
Oo. Ang uh, dugang update si Bombo Cheremy.
So ug wa pa moabot Bombo Radyo, matay ni mga opisyal diha sa Barangay Afga.
Bombo Cherry, ah, kumusta naman diha? Ah, nakaabot na si uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Makaingon punta ninyo may untang mag-eleksyon Disyembre. Ang problema kay postpone naman kuno.
Yes, Bombo Benji, mga kabombo, no, sa pagkakaroon alas diyes sa buntag, niabot na si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior ngani sa may barangay Pulang Bato, Bogo City.
Oo. May unta to mga kabumbog mag-eleksyon kay kami na pagpulihan ba? Kay.